Nakikita ba?
Ayan, nakita ka. Sige, dyan ka.
Okay. Hello guys, welcome to my channel. I'm here now in K L C C. Yeah, we can see the, the beautiful dancing fountain.
Okay. Sige, punta ka doon. Pupuntahan kita. Sige, sige. Sige na.
Guys, right here. Thank you for asking your friend. Ano ba ito? Nakikita ko ni siya. Hala.
Ready?
Mau P N dah kan? Kawan kita P kan? Malam.
Ang ganda ng sayo. Talagang clear na clear yung ano ilaw.
Ito? Oo.
Oh, di ba?
Oo.
Ang ganda.
Hmm. Mamaya yan, gaganon-ganon.
Ha?
Mamaya. Sasayaw-sayaw.
Gabi na kami.
Um, Hi, it's showtime! Woohoo! Wala siyang tugtog.
Ang boring nang ganyan lang. Para lang kaming nasa Luneta.
Pam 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 pam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow.
And the things of the shell.
Wow. So nice.
A lot of uh, like a market. They have the street is called Petaling Street. It's like a long street.
<laughs>
So
Ang hirap mag-video.
whatever, whatever you want.
Wow! So nice.
Diyan ka na lang tumitingin eh.
Ah?
Yeah.
It's uh, it's interesting. Like I've, I've been there a couple times. Uh, Yeah, you should you should check it out. Uh, another place that's popular is uh,
Maganda sa ano.
Saan?
Yung sa Garden by the Bay sa Singapore.
Ang haba na nito, eight, nine minutes na.
Oh, thirty minutes kailangan niya.
Puro ganito lang.
Oh.
Dapat hindi. Ayun. Pati mga tao.
Kanina kinuha ko. Sabi lang, kuha na.
A little more villagey.
Nakakangawit. Promise.
Tiis.
Nangangawit talaga ako.
Anak na.
Okay na.
Tiis lang yan.
Yan.
Konti na lang, thirteen minutes.
Ha?
thirteen. Okay na sa Luneta ya. Lakad ng lakad.
Para lang naman, parang nasa Manila lang kami eh, sa Maluneta.
Popular before. I haven't been there yet. It's popular.
Ay, doon papapuntahin kami sa grass.
<laughs> Ayan. Siya na yung nanonood.
Wala na. Naboring na doon.
Langkawi is close. I, I, I remember before in Langkawi, we went to
Yung first time kong pumunta dito sa K L C C na ganito. Ganitong ginabi ako. <laughs>
But um, he
Patay ako nito, mapapagalitan ako ng ano, ng binibidyo ko.
Bakit?
<laughs> Yun sa'yo.
<laughs>
Naka, sorry.
Bakit?
Naibaba ko yung kamay ko.
Okay lang yan. I-edit lang.
Nangawit yung kamay eh. Hi. Ay, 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 hindi ako marunong ah.
Ayan. Ayan. Kasi ganun-ganun mo.
I wonder how, I wonder why.
Oh, susundan mo lang siya.
Eh, kasi yung tinuro mo sa akin, papili, pindot-pindot pa, eh, mas nahihirapan pa ako dun eh.
Hmm.
Okay na yun sana, ginaganyan-ganyan ko na lang eh.
Okay, ganyan mo na lang.
O, diba? Ang nice. Para lang nga lang kaming nasa Luneta ng kumare ko. Feeling ko nasa Pilipinas na kaming dalawa.
I think that's it. But going the first time, I, I, I want to see like what beautiful it is. I've never been to China. It was small.
This is my now. <laughs>
I am like uh,
Ah, diba?
I want to see this side.
Hanggang anong oras yung ganyan?
Hindi ko alam. Eh, hinto naman yan.
Ang ganda na.
I've been a long time ago. I was there two thousand three. Yeah. Uh, I didn't really like it.
Daming tao.
At that time. Like, I think it was
Imagine, hinintay nila lang yung ano, yung pa, pailaw na yan.
I went to so I went there with a friend who's Chinese.
Kanina pa yan silang lahat dito eh.
He was born in China, but he grew up in the States. So I went there with him.
Diba?
He had family in Guangzhou.
See? See?
That's where I'm going with it. Guangzhou is like now it's like
Ang ganda ng kulay.
Ang kulay, ang buhay.
Ang buhay ni Dora.
a while ago, two thousand three was a lot of skyscrapers.
Explorer. Ang explorer ng Malaysia.
I see like so different. So I, I didn't like it when I was there. I, I saw like
Edit mo na lang yung pangit ha.
kids pissing, shitting on the street, and like it was like a lot of
But, nakaka thirteen minutes na and thirty-three seconds.
like rural people had like moved into the city, and then I saw that thing.
Okay na yan.
I was like, one time I was on the bus,
Ah.
Ito muna.
like a lady just like tried to move her
Sinundan ko yung ano yun.
like
Oh, yeah.
nobody, nobody, like sit at a bus.
Yeah. Nice one.
I was like, like, and nobody got up.
You go?
Nobody was there.
See how nice.
And uh, I just
Okay na, fourteen minutes.
Oh.
friend who
One more.
Patayin ko na rin to. Pumunta na tayo sa Saloma.
Oh, you ready na rin
Okay, guys. It's, it's showtime!
Dalam video kan?
Sorry. Natakpan ko pala.
Hmm.
Yung cellphone, ano mo, camera mo.
Ah, ay, akin na yan. <laughs> Sorry.
Ay,
Sige na. Pasalta ko naman.
Hey! Kaka!
Ay, lalabas ako.